Hello mga amigoy, magandang araw sa ating lahat. Welcome back to my channel. Ah, ngayon mga amigoy, ang ipakita ko naman sa inyo ang toolbit. Ang toolbit isa ding gamit sa lathe machine. Ito ang ating toolbit mga amigoy. Ito ang ginagamit sa lathe machine kung magawa tayo ng thread at saka pangkating ng mga ordinaryong mga bakal lang. Ito siya, hindi siya pwede gamitin sa mga matitigas na bakal, no? Hindi siya katulad sa carbide tip na yan ang pangano sa mga matitigas, sa mga asero na mga bakal. Itong toolbit, ito ay ginagamit sa pang-thread, yung magputol ka ng mga tubo, at saka yung mga malalambot na mga ano, yung di masyado katigasan, yung hindi katulad sa mga axle, ayan. Kasi hindi to siya makatalab pag matigas na ang, ang i-machine natin. Ito ay pang ordinaryong bakal lang. Ipakita ko sa inyo mga amigoy kung saan to gamitin ang toolbit. Ito ay ginagamit lang sa pagcutting ng mga tubo, magawa ka ng thread, mag bawas ka ng mga shafting na hindi asero. Ito siya, hasain lang natin tong dulo nito. Kung anong gusto ninyo na hasa, ipatulis o ipa-square, kasi minsan magawa tayo ng square thread. Kailangan natin na paghasa, ipurma din natin ng square ang dulo, no? Para pag thread natin, square din ang thread, no? Tara mga amigoy, panoorin natin kung ano ang gamit sa toolbit.